Good day mga katigasin! Eto na naman tayo sa panibago kong tigasin vlog. Uy, napakaganda ng panahon, ang aliwalas ng kalangitan. Ito yung time na magandang magsampay.
Ten seconds later.
Hala, biglang nag-ulan! Ay naku, mababasa ang aking mga sinampay.
Two seconds later.
Hala, ano ba yan? Bigla namang init. Ay naku, sampay na naman tayo. Ya, ito na may nakakapasmang pagsampay na ito.
One second later.
Hoy! Shoutout nga pala kay C N Galyado.